Magandang araw, magandang buhay kabayan, kalahi, kakulay. Ito po si Mildred, tubong Pilipinas. At ngayon ay dito na kami naninirahan sa Minnesota, United States. Kung kayo ay katulad ko na palaging bukas ang inyong puso at isipan tungo sa pagbabago, kung kayo ay katulad ko na naghahanap ng mga paraan at ginagawa ang lahat para subukan ito, ngunit hindi nyo matagpuan kung ano ba talaga ang maaari ninyong tutukan para ito ang inyong maging panghabang buhay na kabuhayan. Or kung hindi man, at least malaman ninyo na ito ay magbibigay sa inyo ng kaginhawaan at kaalwanan sa buhay. Kung kayo ay katulad ko na anak, magulang na rin, at lagi kayong handang tumulong sa inyong pamilya, financially especially, pero wala kayong sapat na halaga, <clears throat> excuse me, or hindi ninyo ito matugunan sa bawat pagkakataon na ito ay kumakatok sa inyo dahil nga sa inyo mang sarili ay kulang din kayo sa budget, sa panahon, at dahil marami din kayong mga pangangailangan. Isa ako sa magpapatunay sa inyo na sa 17 kong paghahanap buhay dito sa US ay hindi ko nagawang makaipon ng halagang kaya kong halaga na magagamit ko kung sakali mang gusto kong magbakasyon kasama ko ang aking pamilya o ang aking mga anak na hindi ako mag-aalala na pagbalik ko ay hindi ako magbabayad ng utang. Di ba? Kaya nga tayo nagbabakasyon para mag-aliw, pero yung stress tayo dahil alam natin utang yung ginamit natin sa pagbabakasyon, ay parang hindi naman natin deserve yun dahil nagtrabaho naman talaga tayo ng talagang todo-todo, di po ba? Kung kayo ay nakaka-relate sa akin, sabayan ninyo ako at tapusin ang video ko na ito dahil may share ako sa inyo na solusyon na natutunan ko. Halos magdadalawang taon na ako nung ako ay natutong magnegosyo online at ito ang naging sagot sa aking mga problema kung papaano ako magkaroon ng karagdagang kita. Sa kasalukuyan, ako po ay nagtatrabaho pa rin ng full-time employee pa rin po ako, pero sa 17 taon na pagtatrabaho ko dito, hindi lang po isang trabaho ang ginawa ko. Maraming klaseng trabaho ang aking sinubukan. Ngunit isang araw, napaisip na lang ako kung bakit wala akong savings man lang para sa aking sarili. Nung mga panahon na nakakaisip na ako na gusto ko rin mag bakasyon, gusto ko rin makauwi ng Pilipinas, more often, yung mas madalas, hindi yung tuwing. Hindi pa po ako nakakaranas umuwi ng Pilipinas ng Pasko dahil po nga alam naman natin na malaki ang magagastos natin kapag umuwi tayo ng ganong holiday. Unang-una, mahal na yung ticket, di po ba? Kaya, at saka, Pagkatapos ng pandemic, nung nilisan kami ng tatay ko, yun yung isang pinakamapait na yun na yung tinatawag na ano, yung talagang katok, kumatok na sa akin at napaisip ako na kailangan ko ng sapat na oras para naman hindi ko maranasan yung mga pagsasakripisyo katulad nung nangyari na inihatid ko sa airport ang tatay ko and knowing that he was dying pero hindi ko nagawa siyang samahan. Napakasakit sa isang anak na katulad ko na makita niya tinutulak siya ng airport attendant sa halip na ako. Dahil ang dahilan, wala po akong pera, wala po akong sapat na halaga para gamitin at gastusin doon with me. So kung tutulungan ko man siya, para na lang sa kanya na expenses na hindi na ako kasama. Kaya hindi po ako nakasama dahil hindi naman po ako talaga pwedeng tumigil magtrabaho. Kaya yun ang nabigay sa akin ng lesson na kailangan kong kumita ng pera na magkakaroon din ako ng quality time para magawa ko yung mga dapat ko, mga gusto kong gawin na nakakapagpasaya sa akin. So, kung kayo po ay curious kung anong klaseng negosyo ito, ito po ay isang online business at ako po ay nandito para gabayan ko kayo. Ang una pong hakbang na ginawa ko ay nag-register ako sa isang website kung saan ay nakita ko sa isa din nating kababayan ang kanyang video kung saan ay kinukwento niya kung papaano binago ang kanyang buhay at ang buhay ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng ganitong klaseng negosyo. Kaya kung kayo ay katulad ko na handang tumuklas at matuto ng iba't ibang kaalaman sa pagnenegosyo na hindi nyo kinakailangang maglagak ng napakalaking halaga, katulad ng halaga na magagastos kung ako ay ipagpapatuloy ko ang pagtatayo ng food business, like gusto kong magka-food truck, pero isinet aside ko muna po yan at kinakarir ko itong aking full-time job para ma-fund ko ang aking online business. So, kung kayo po ay curious at gusto nyo rin pong masilip, simple lang po, connect with me, mag-message lang po kayo sa akin or mag-register sa aking website www.mildreddeveyra.com. Chat po tayo, andito po ako sa inyo para gabayan po kayo. Again, ito po ang Reyna ng Kusina, Mildred Deveyra, nagsasabing magandang araw, magandang buhay at pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Hanggang sa muli!